Ako, ma'am, nakasakay ka na.
Late na ako sa trabaho. Yung, yung, ako nakakasakay.
Sabi ko, oh, ma'am. Ba't ikaw ba yung nagchat?
Nagulat ako, ah, angkas pa lang ako, bigla na siyang umandar.
Sabi ko, ba't wala?
Ah, kuya, nakakatawa ka. Naiwan ako ni kuya, kala niya nakasakay na ako sa motor. Nakakaloka si kuya mo.
Hindi po ako masasaktan kasi pag hawak ko po sa balikat niya, humarurot na po siya. Nararattle na po kasi late na po talaga ako sa trabaho. Tinry ko pong, ah, i-message siya doon sa mismong app.
Kuya, nasan ka na? Hindi pa ako nakakasakay.
Sabi ko, oh, ma'am. Ba't ikaw ba yung nagchat?
Pagbalik niya, natawa na po ako. <laughs> Tapos yung itsura niya po parang <laughs> hindi ko po maipinta yung ano niya kung kinakabahan po siya kasi nga naiwan niya ako. Nag-sorry po siya sa akin. Sabi niya, "Sorry po ma'am talaga sa nangyari." Sabi ko, "Okey lang kuya." Nakita ko naman sa kanya na parang okey <laughs> naman siya. Siguro parang madami lang po talaga siyang ano, iniisip.
Ako, ma'am, nakasakay ka na.